Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging nauukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban lamang sa Allah. At ako rin ay sumasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, insya Allah ta'ala, ang ating paksa sa mga sandaling ito ay ang mga paraan ng pagpapalakas ng ating pananampalataya. So alam natin bilang isang mananampalatayang Muslim, dumarating sa atin ang punto o sandali o panahon na kung saan ang ating pananampalataya ay lumalakas, tumataas at bumababa. So narito ang ilan sa mga kaparaanan o mga pamamaraan upang mapanatili natin na malakas at mataas ang ating pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang isang mananampalatayang Muslim na mayroong malakas na paniniwala at pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala ay katunayan na ito yung tao o ito yung Muslim na kamahal-mahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang unang paraan upang makamit natin yung mataas at malakas na paniniwala ay kinakailangan na hindi tayo mawala sa pagsasaliksik ng kaalaman o ito yung talabul ilm, no? So alam natin na ang pagsusumikap ng isang tao na malaman niya ang kanyang responsibilidad at obligasyon sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ito yung nagiging dahilan ng pagtaas niya ng kanyang kaalaman, pagtaas ng kanyang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At narinig natin ang ilan sa mga kahalagahan o advantage, kainaman ng pagsasaliksik ng kaalaman sa pananampalatayang Islam, na sapat na dito yung sabihin natin yung hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, na sinabi niya, "Wama min rajulin yasluku tariqan yaltamisu bihi al-ilm illa sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Na sa malapit na ito, kahulugan, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at walang sino man na kanyang tinatahak ang pagsasaliksik ng kaalaman maliban na lamang na papadaliin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpasok niya sa paraiso, no? So ang taong pinapanatili niya na malakas ang kanyang pananampalataya at mataas ang kanyang paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang taong ito ay mabilis siyang makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At isa na rito yung pagsasaliksik ng kaalaman. At alamin natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siyang ibang hinangad maliban sa pagpapataas ng kaalaman o pagpapalakas ng pananampalataya Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa qul rabbi zidni ilma." No? Sabihin mo sa kanila na dagdagan pa sa iyo ang iyong kaalaman. Ang ikalawa na pamamaraan upang makamit natin yung mataas na pananampalataya ay yung pagbabasa ng Quran at pagmumuni-muni nito. No? So ang Allah subhanahu wa ta'ala ay sinabi niya, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." Na sa malapit na itong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, katotohanan, ang tunay na mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, idha dhukirallahu wajilat qulubuhum. Na kapag nababanggit ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ang kanilang mga puso ay nangangamba, natatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. At kapag minabasa nila ang mga ayah, mga bersikulo, ay zadatuhum imana, ay nadaragdagan sila ng paniniwala at pananampalataya, at sa Allah lamang sila nagtitiwala. No? So, kapag ang isang tao kanyang binabasa ang Quran at pinagmumuni-munihan ito, nagiging dahilan ito ng pagpapalakas ng kanyang pananampalataya. No? Na kapag nalaman niya ang paraiso, mga kadahilanan o mga katangian ng mga taong papasok sa paraiso, ay nagiging dahilan ito na tataas ang kanyang iman. At kapag nalaman niya yung mga katangian o mga bagay na kung saan, kapamaraanan, mga pamamaraan na kung ito ay gagawin ng isang tao ay makakapasok siya sa paraiso, ay nadaragdagan din ang kanyang pananampalataya. Nadaragdagan o lumalakas ang kanyang pananampalataya. At alam natin na ang Quran ay ito ay lunas sa lahat ng sakit na dinaramdam ng isang tao. Ang ikatlo ay ang al-ikthar min al-a'mal as-salihah. Ang ikatlo ay ang pagpaparami ng mga gawaing mga mabubuti, no? So ito yung isa sa mga pamamaraan upang lumakas yung pananampalataya natin. Yung tayo ay magparami ng mga mabubuting gawa, mga mabubuting gawain. So alam natin na napakaraming klase ng mga mabubuting gawa. No, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Wal amalu salih yarfa'u." Na ang mga gawaing mga mabubuti ay nagtataas sa isang tao. No, so kapag ang isang tao ay gumagawa ng mabuti ay Tumataas ang kanyang antas at tumataas din ang kanyang pananampalataya. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan." Na sa malapit na itong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at sino man ang naghahangad na makipagtipan siya sa kanyang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, naghahangad na makita niya ang kanyang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala, ay gumawa siya ng mga mabubuting gawa. No, so alam natin na napakarami ang paggawa ng mga mabubuting gawa. At sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in aqal." Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa malapit niyang kahulugan, ang kamahal-mahal na gawain sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay yung gawaing tuloy-tuloy, kahit ang gawain na ito ay napakaliit. No? So wag nating basta-bastahin ang mga maliliit na gawain. Kahit ito lang ang ating nagagawa sa araw-araw, subalit kung ito ay palagi nating ginagawa, ay ito ay kamahal-mahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At isa sa napakarami ay kung ating paparamihin pa ang mga gawain natin sa araw-araw na mga mabubuti. At ang ikaapat ay ang al-ikthar min dhikrillah, ang pagpaparami sa paggunita o pag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Hindi ba sa pag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay mayroong kapanatagan? Sa ito yung resulta ng pagpapanatili natin, sa paggunita natin, sa pagpapaalala natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na magiging matiwasay ang ating pamumuhay. At katotohanan, kapag ating inaalaala ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tumataas din ang ating pananampalataya. No? So napakaraming klase ng paggunita sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pagtatasbih, no? So pagsasabi ng la ilaha illallah, pagtatahmid. So ito ay napakaraming klase na kung ating titingnan ang mga bagay na ito ay hindi aabot ng isang minuto, hindi aabot ng 2 minuto, na kung ito ay ating palaging binibigkas ay naalala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at nagiging dahilan upang tumaas din ang ating pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang ikalima ay mukhalatatul muttaqin minal mu'minin.
ang pakikisama o pakikihalubilo sa mga matatakutin sa Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga mananampalataya. Ang tao na siya ay nakikihalubilo sa mga taong matutuwid, lalong-lalo na yung mga taong mayroong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang taong ito ay naiinganyo rin. No? So kung ang kanyang kasama ay mga taong palaging nagsasagawa ng sala, nagsasagawa ng sadaka, no? So nagiging ganito rin yung gawain ng isang tao na iyon na sumasama sa kanila. Kaya nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabilang sa kanyang payo sa atin ay tayo ay makisama sa mga taong may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang tao ay nagiging ganito rin ang kanyang gawain. Gaya ng kanyang sinabi, al-mar'u ala dini khalili. Ang tao ay nakadepende siya sa mga taong kaibigan niya. Ang mananampalataya, kung sino man ang kaibigan niya, nakadepende doon ang kanyang pananampalataya. Ibig sabihin, kung ang mga taong iyon ay may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tao na nakikisama din sa kanya ay magkakaroon din ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din, kung anuman ang kanilang ginagawa ay nagiging gawain din niya. At ang ika-anim ay ang az-zuhd fi dunya wa zakharifiha. No, nasa malapit nitong kahulugan, ang pagsisikap sa mundong ito, sa mga mabubuting gawain, sa iba't ibang uri ng gawain at pagtitiis sa mga palamuti ng mundong ito. So huwag natin hangarin ang mga palamuti sa mga mundong ito, sapagkat ito ay pagsubok sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang sa atin ay sikapin natin yung maisakatuparan natin, yung mga gawain natin, yung mga obligasyon natin, yung mga responsibilidad natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat kung ito ay ating alalahanin palagi na tayo ay nagsusumikap sa mundong ito sa pamamagitan ng mga bagay na iyon, ay tumataas ang ating pananampalataya. At huwag natin hangarin ang palamuti sa mundong ito sapagkat ito ang bagay na kung saan magpapababa ng ating pananampalataya. At ang ikapito ay ang dhikrul maut, ang palaging pag-alaala sa kamatayan. Ang taong kanyang inaalaala ang kamatayan ay nagiging dahilan upang siya ay magpursige sa mga bagay na kung saan makakapagpasok sa kanya sa paraiso. At ang taong hindi niya inaalala ang kamatayan ay lumalayo siya sa kanyang kabilang buhay. So palagi nating isipin, palagi nating paghandaan ang ating kamatayan na ang pananatili natin sa mundong ito ay pansamantala lamang, na meron tayong patutunguhan, na kapag ang isang tao ay ito ang kanyang naiisip ay nagpupursige siya na kanyang gampanan ang kanyang tungkulin sa Allah subhanahu wa ta'ala, na nagiging dahilan din ng kanyang, nagiging dahilan ng pagtaas ng kanyang pananampalataya.
At sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang payo sa atin, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Kalla. No, nasa malapit na itong kahulugan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. No, so sa ito ay sa araw ng paghuhukom, na kapag nandoon na tayo sa araw ng paghuhukom, ang tao ay siya ay maghahangad na siya ay ibalik sa mundong ito. Bakit siya naghahangad na siya ay maibalik sa mundong ito? La'alli a'malu salihan fima tarak. Nang sa gayon ay gumawa ako muli ng mga mabubuting gawa. So palagi natin ito alalahanin sa mundong ito na tayo ay pansamantala lamang, na kinakailangan ay gumawa tayo ng mga mabubuting gawa. At alalahanin natin na mayroong araw na kung saan, mayroong sandali na kung saan kukunin sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang buhay natin sa mundong ito at tayo ay mayroong patutunguhan. At sa huli, ang mga kaparaanan na ito, itong mga kapamaraanan ng pagpapalakas ng pananampalataya, ay ito rin yung magiging resulta nito ay magkakaroon tayo ng katiwasayan sa ating pamumuhay sa mundong ito. Na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung ang mga bagay na ito ay maisaalang-alang natin, itong pagsusumikap na pag-aralan ng ating pananampalataya, pagbabasa ng Quran, at pagmumuni-muni nito, at pagpaparami ng mga gawaing mga mabubuti, at pagpaparami ng pag-aalaala sa Allah subhanahu wa ta'ala, pakikisama o pakikihalubilo sa mga taong matutuwid, at pagsusumikap sa mundong ito at pag-iwan sa palamuti nito at pag-aalaala sa mundong ito ay magreresulta sa atin ito ng katiwasayan sa ating pamumuhay sa mundong ito na magiging dahilan upang tumaas din ang ating pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, na gaya ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Na sa malapit na itong kahulugan, siya ang Allah na nagbaba ng katiwasayan sa kanilang mga puso nang sa gayon ay mas higit pang madagdagan ang kanilang pananampalataya. No, so ito yung mga kapamaraanan, ilan sa mga kapamaraanan ng sa gayon ay tumaas ang ating pananampalataya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.